Hello mga loves. Ayan, may dala si Mister uh, orchids. Ang gaganda daw nito. Sayang naman. Tinapon na daw ito sa kanyang trabaho. So, nanghinayang siya dahil ang gaganda daw ng mga flower nito. So, gagawin ko naman, ire-repot ko naman siya. Ita-transfer ko siya rito kasi uh, sayang naman kung mamatay. Ganito lang pala yung mga ginagawa nila, oh. So, ayan. Ayan. Ayan siya. Gagawin ko, ililipat ko siya rito. Paano ba yan? Kulang yata tong aking uling. <laughs> Ayan. Ililipat ko siya diyan. O, ganyan. Tapos, saka ko siya lalagyan ng mga bunot. Itong bunot na to, tin- pinulot ko pa to sa ano, nung nag pinasyal-pasyal ko din si Cooper sa labas. Ayan, gutay-gutayin natin. Ayan siya. Mister kasi nagdadala ng mga ano. Wala, wala pa naman akong kahilig-hilig sa mga halaman. Pero dahil sayang, sige, ayan, try natin. Tapos, gagawin ko niyan, isasabit ko lang siya. Dadagdagan ko pa to ng uh, uling. Oh, bibili ako ng uling, kinulang ako. Lakas naman ang hangin!
O, oo nga, ang lalapad daw ng bulaklak nito eh. Kaya ayan, tinatry ko siyang ilipat dito. Sayang kasi pag namatay.
Oo, sa malaki mong lalagyan.
Ayun na, oh, yung dalawa, oh, sisibo na yung dalawang bulaklak.
Talaga, alin diyan?
Ayan yung orchids na yan.
Ay.
Yan, oh, yung, yung, oo, tsaka itong isa.
Ito?
Yan.
Ah, oo.
Oh, sayang naman, kaya ayan.
Oo. Oo nga, meron na.
Hmm.
Ah, ito, ito nga ito.
Kaya ganito na lang ginawa ko. Wala kasi ako makitang bunot.
Oo.
<laughs> Sayang, ganun din. Ang lalapad daw ng ano nito, sabi ni Bert eh.
Bulaklak?
Oo.
Oo.
Makikita ko, malalaman ko kasi ayan oh, yung dalawa nag ano na nagsuloy na siya.
Oo. Ang ganda. Wag kailangan nakabitin kasi anuhin ng pusa, aso.
Oo nga eh. Ibibitin ko nga siya diyan, diyan ko siya ibibitin.
'Pag inano mo yan diyan sa baba masisira.
Bu- bunot, oo, saka uling.
Oo, sa ilalim.
Nagpaano ako ng aso doon sa court. Ayan, bunot, pinulot ko.
Ayan, oh, mayroon pa dala.
Oo. Doon sana, oh, nanghingi ako ng bunot kaso lang wala pa. Ayan siya. Pag namulaklak to, update ko kayo. Sana wag siyang maano, ano ba tawag dyan? Sa Bisaya, malaos ang dahon. Oh, ito naman ang aking itatransfer.
Si Meta nandito sa kubo? Wala yan, hindi.
Ayan, ilalagay ko na nga ang uling na aking binili mga love sa tindahan. Ililipat na natin siya. Ayan. Kailangan natin siyang pagandahin. Kasi ang sabi ni Mister, ang gaganda daw ng mga bulaklak niyan. So, ako pa naman eh, ang halaman di mahilig sa akin eh. Kasi ano sila, mga payatot. So, naway kahiligan nila ako ngayon. <laughs> So, ayan na. Tingnan lang natin yan. Transfer natin siya dyan sa ano, sa mga lata ng pintura. Ayan. Ganyan lang pala ang pag-ano nila mga loves. Ah, nilalagyan lang nila ng bunot, tapos lalagay nila sa uh, mineral, plastic ng mineral water, tapos doon na mag ano, mag-ugat-ugat yan yung mga ano, yung mga binibintang orchids na nakikita natin. So ang galing lang talaga nila. Eto, isali natin. Nilabas ko yung uling kasi gusto ko uh, ilagay siya sa gitna kasi kanina tabingi. So ayan na. Paglalagay na natin yung mga uling na aking binili. Alam mo bang naka one hundred pesos din ako sa uling na yan? Sa tatlong uh, orchids na yan, ang nagastos ko rin ay uh, Ay, hindi naman pala one hundred pesos kasi anim. So, bali naka sixty pesos din pala ako sa uling na yan. Tig dalawa silang ano, dalawa sa, malaki kasi ang ano, ayan oh, yung lata kasi isang, isang galon ang ano na yan eh. Pintura na yan. So, kumonsumo siya ng dalawang balot na uling. So, bali naka sixty ako.
Sabi kasi, magaganda daw ang inyong mga bulaklak. Ay, ang galing. May dumaan yung kanyang ano, basura. O lumipad. Ano kasi mo, hangin kasi.
Eto na ang natapos kong ano, nilipat ko sa paso, ayan, sa lata ng ano, <laughs> lata ng mga pintura. So, ayan na siya, natapos na siya. Tatlo sila, ayan oh. Yan, update ko kayo kung yan ay mamulaklak. So, ito dala niya rin ito. Tapos ayan oh, meron na siyang flower. Violet daw yan. So, so malalaman ko ang ano niyan. Dito ako nagkaroon ng idea kasi ganyan lang daw yan ang paggawa. Ayan, ipasok sa ganito, tapos lagyan ng mga bunot. So, kaya ko siya ginanyang-ganyan kasi nagkaroon ako ng idea. So, ayan. Package naman at malapit ang mamumulaklak. So, ito naalala nyo to dati. Blinag ko na to eh. Ah, one year ago na ang nakalipas. So, ayan na siya. Oh, mamumulaklak na siya. Ayan, mamumulaklak na siya. So, ganyan lang naman siya. Pero, nagbigay na siya ng flower sa akin. Ito sad kasi namatay siya. Ah, iniwan niya. Ah, bali mahahaba yan. Tapos yun, hindi ko alam kung mamumulaklak na siya.
Ba yan?
Mukhang <laughs> walang ano. So, ito lang.
Hindi na picturean.
<laughs> Ayan, namumulaklak.
Kailangan yung mga orchids ko.
So, ayan, oo. Ayan, ang aking harapan. Ayan yung bintana na yan. Ah, nakaabang yan para sa, ah, pagtanda ko pag ako ay senior na. Nakaabang yan for, ah, mini-mini tindahan. So, sa ngayon, dahil wala pa naman tayong sixty, ayan, sabitan na lang muna natin siya ng pananim. So, ayun lang. Thank you for watching. See you on my next video. Maraming salamat sa panonood ninyo sa aking Lingaw-Lingaw vlog. Kung meron kayong makita mga langga, please don't skip my ads. Thank you so much. Bye-bye!